Hello! Welcome po sa ating YouTube channel, Jose Autida Agri TV. Sa araw na ito ay narito na po tayo sa ating pananim na kalabasa na ngayon po ay nagumpisa ng gumagapang at nakikita na po natin ang kanyang mga malulusog na talbos. Ngayon po ay ipatutuloy po natin ang ating pag-aalaga. Ano po ba ang paraan na ating ginagamit? Ano po ang kaibahan sa iba pong nagtatanim ng kalabasa? Ang area po natin ay palayan. Bago po itong nag-aani tayo, so nagtatanim tayo kaagad ng kalabasa para po tayo makahabol sa panahon ng tag-init. Ngayon po ay maglalagay tayo ng mulching na dayami ng palay at nag-side dressing application ng fertilizer tayo. Ano po ang ginagamit natin? No? Ang ginagamit nating pangpataba ay dalawa po, ipot ng manok at saka commercial fertilizer na 14-14-14 pa po kasi andyan pa tayo sa pagapang. So ito ang ipot ng manok na ito, paano po natin ilalagay? Ilagay tayo natin ito na paikot sa puno. Malalayo pong paglalagay natin, siguro mga 15 mga isa at kalahating pipo o 45 cm hanggang 50 cm. Kasi po yung ipot ng manok ay pellets na po ito, process na po ito, produkto ito ng bansang Korea, no? Binibili po ito ng ating Department of Agriculture at binigyan tayo ng kakaunti para po masubukan natin sa ating pananim na kalabasa. Ito po ang aking kasama, si Brother Severo Lopranco, batang-bata pa po, 60 years old pero malakas pa rin, no? Wala kaming takot sa init ng araw, wala din kaming takot sa ulan, kasi pag mayroong ulan, matutuwa po tayo kasi nadidiligan ang ating pananim. So, ang paglalagay po natin ito ay simple lang. Ibubuhos natin ito pang dahan-dahan paikot. Dito. Yan. O, dito tayo sa ibang puno.
Ayan. Kakaunti lang kasi matapang po ito. Matapang po ito. Huwag nating ipalapit sa puno, baka masusunog. Mamatay po ang ating mga puno. Yan lang. Parang sinasaboy natin. Ito po ang mga dayami natin. Palalayo natin sa puno para po makinabangan ng mga talbos na gumagapang. Yan. So ngayon po, nakapaglagay na tayo ng ipot ng manok na imported galing ng Korea. So ngayon, lalagyan natin sa malapitan ng kakaunting complete fertilizer na 14-14. Kakaunti lang para po maramdaman ng ating puno na mayroong panandali ang pagkain tayong naibibigay. Ito, pang malapitan na ito. Complete fertilizer, 14-14 po ito. Ayan. Okay. So nakapaglagay na tayo ng dalawang uri ng fertilizer. Ipot ng manok na imported galing ng Korea at saka complete fertilizer galing sa Atlas po ng Toledo, Cebu. So ang sunod natin gagawin ay lagay na tayo ng mulching na dayami ng palay. Yung buong area po ay tatakipan natin ng mga dayami ng palay. Unahin natin sa puno. Okay. So buong area po ay tatakipan natin ng dayami para po wala nang damo na lumalabas. At saka paglipas ng panahon, mabubulok po itong mga dayami, magiging organic fertilizer na ito. Mapakinabangan na sa mga talbos ng ating kalabasa. Okay.
So ito ang pinaka mabisang paraan natin sa pagkontrol ng mga damo-damo sa ating lupa o lupa ng palay. Yan. So, ito na. Ito na. Tuloy pa tayo. So, ang gagawin natin, dito. So, yung talbos, iliwag lang natin ng ganyan. Okay. So, sa puno, sige, tiyakin natin na walang makalabas na damo. Okay. Okay, ito pa. Okay. So, pagkatapos natin maglagay ng mulching, so tuli naman tayo. Yung isusunod natin ito, tamang-tama na ito sa kanyang taas. Ito, puputulin natin dito. Yan. Pruning. Oh. Tuli. Kasi po para dami pong talbos na lumalabas. Okay, ito. Tuli tayo dito. Oh, ito na, putol na. So, yan ang gagawin nyo. Okay. Oh, ito, mayroon pang isa. Ano naman ang pakinabang sa ating lupa pag nakapagtanim tayo ng kalabasa dito sa ating palayan? Pagdating ng ating palay o panahon ng pagtatanim ng palay, magiging mataba itong lupa natin. At saka hindi na tayo mag-apply ng maraming commercial fertilizer. No, titingnan natin kung gaano siya kataba, dagdag lang tayo ng kaunti. So, ang bintaha dito, nakapira pa tayo. So, nakagawa pa tayo ng good land preparation, paghahanda sa tag-ulan, panahon ng tingpalay. Ang iba pa, nakapagbigay tayo ng trabaho sa ating mga kaibigan na Masusuhulan natin dito. So makatulong tayo sa kanila na sa abot ng ating o sa naani ng ating pananim na kalabasa, nakapira tayo, so nakatulong tayo sa ating kapwa-tao na makapira din sila sa pamagitan ng pag-imbitar sa kanila na dito magtatrabaho sa atin. So dito ang gawaan natin dito ay kalahating araw lang. Kalahating araw lang. So bigay tayo ng 200 pesos kalahating araw sa ating katulong dito. So ako naman, ito naman ang makapira din ako, no? Sa pamagitan ng pagpanood nyo sa aking video sa YouTube, kasi binigyan na tayo ng YouTube ng kakaunting sahod sa ating mga videos. So ang susunod natin dito ay spray tayo. Spray tayo ng insecticide, fungicide at foliar fertilizer para po siguraduhin natin na walang insektong maiwan, walang punggos, at saka nakapagbigay tayo ng tamang nutrisyon sa ating tanim na kalabasa. Okay, so hanggang dyan lang po, at sana po ay tangkilikin pa nyo ang susunod kong video. Ipakita ko sa inyo kung ano na po ang nangyayari sa ating pananim na kalabasa, sa kanyang pagbunga hanggang sa pag-harvest. Hanggang sa pag-harvest po. At sana po ay panoorin nyo ang mag-share kayo sa nakikita nyo. Mag-share kayo sa inyong mga kaibigan na manood din sila at mag-imbita kayo, magtatanim din sila sa kanilang mga lupain. Lalo na sa mga kaibigan yung may palayan na rain-fed area, no? Yung walang irrigation po. Mainam po na magtanim tayo ng mga gulay sa ating mga lupa na tinataniman natin ng palay panahon ng tag-init. Hanggang dyan lang po at maraming salamat sa inyong pagpanood. Thank you.